Dahil wala naman po siyang binibigay sa amin na hindi po namin kinakaya, ma'am. Hindi niyo po kami pinababayaan.
Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Madalas, yan ang naririnig nating sinasabi ng karamihan patungkol sa suliraning kinakaharap bilang ang pananampalataya ay paniniwalang panangga sa anumang uri ng dinaranas na pagsubok. Ngunit sa aking pagninilay-nilay, dala ko ang mga tanong na, paano nga ba ipagpapatuloy ang debosyon sa kabila ng panahon kung saan nakalimutan na ang mga tradisyon?
Bilang ang Quiapo ay lugar ng Basilika ng Nazareno, alamin natin ang dahilan sa likod ng malalim na pananampalataya ng mga bawat tao rito.
Isinabatas ito bilang makasaysayang lugar na nagpapakita ng kultura at paniniwala ng Maynila. Ngunit ito din ang lugar kung saan sinasalamin nito ang buhay ng anim na milyong Pilipinong deboto ng Poong Nazareno.
Hanggang sa ito na po, napalapit na po ako sa kanya. Dito na po naghanap po yung araw-araw. Sa maliit na paraan ko po pinapakain pamilya ko.
Siya si Mang Jimmy, dalawampung taong deboto na ng Nazareno. Binahagi niyang dahil sa milagrong kanyang natamasa, ito ang nagpatatag sa kanyang pananampalataya.
Po, ma'am, nandiyan po yung pananampalataya natin sa po Nazareno, ma'am. Sa una-una, yan po nagliligtas sa atin.
Ang paniniwala ng bawat isa ay hindi masusukat base sa kani-kanyang opinyon kung ano nga ba ang pananampalataya.
Ang kapanahon po na hindi ko pa po siya kilala, naligaw din po ako ng landas, ma'am. Ah, natuto po akong gumawa ng masama. Hanggang sa muntik na po ako mamatay, gano'n. Hiningi ko po ng tawad dyan, yung mga nagawa ko kasalanan sa kanya. Hanggang sa ito pa rin po ako, papatuloy sa mga pamilya ko po, sa anak ko. Sa, hanggang sa nagsawa na rin ako siguro sa sarili ko, na sana bigyan pa ako ng pagkakataon ng Poong Jesus Nazareno na bigyan pa po ako ng isang pagkakataon.
Kwaresma, isa sa bahagi ng panahon ng mga Katoliko kung saan pinagninilayan ang kalbaryo, pagkamatay, at muling pagkabuhay ng Poong Maykapal na si Hesukristo.
Hindi naman kailangan magsaya ka eh. Hindi ka dapat talaga magsaya pag mahal na araw. Dapat magsimba ka para mabawasan yung kasalanan mo. Yun ang paniniwala ko.
Nagsisimula ito sa araw ng Miyerkules de Ceniza o Miyerkules ng Abo at nagwawakas sa Huwebes Santo. Sa bawat buhay na aking nakadaupang palad, panahon man ang lumipas sa lalim ng kanilang debosyong isinaalang-alang, kanilang inilahad na ang tanging pag-asang iyong masisilayan ang siyang nagmula sa may likha. Hindi man batid sa panahong ito, base sa banal na kasulatan, masusukat ang iyong paniniwala ayon sa iyong kakayahang magbago mula sa mga hindi wastong nakagawian.
Basta ako, pagdating ko dito sa umaga, bago ako pumunta rito sa pwesto ko, pupunta muna ako sa kanya. Magdadasal ako. Yun na yun.
Bilang ang poong may likha para sa mga deboto, ang siyang dahilan upang mataimtim na magtiwala sa kabila ng mundong tila hindi naghihilom.
Kasi yung sa paniniwala mo, ayon doon sa sarili mo na sa nakikita mong nangyayari, mga himala, mga bagay na nakita mong ang tao, paano nabubuhay, himala yun. Tulad niya, halimbawa, kagaya ko, may mga nanghihingi, hirap na hirap. Nakakapagtaka, paano siya nabubuhay na pag ganun-ganon. Himala pa rin yun. Mga bagay na maraming himala na hindi natin inaasahan.
Pansing patuloy pa rin ang mga deboto sa pagpapakita sa mga tradisyonal na pamamaraan nito.
Doon na ako namulat sa ano, Katoliko. Kaya yun ang paniniwala ko pag ano, hanggang sa pag, pag ano ko, doon pa rin ako. Tapos ako naniniwala sa Diyos na, oh, sabi ko, matanggalan mga sakit ko. Yun ang ano ko.
Siglo man ang nakalipas magmula nang maitungo sa bansa ang banal na poong Nazareno. Buhay pa rin sa Quiapo ang iba't ibang paraan upang mapahayag ang pananampalataya rito. Sa bawat sulok na nakapalibot sa Basilika ng Quiapo ay ang mga kwentong naglalahad sa uri ng pananampalatayang ipagpatuloy ang napag-iwanang tradisyon.
Yung iba kasi nagwi-wish, nagkakatotoo yung mga wish nila, nagpapasalamat sila. Ganon. Tapos sa uh, Nazareno, nag, ano sila, Biyernes Linggo. Marami natupad sa mga anak ko. Kahit pa paano, hindi ako pinabayaan.
Sa makukulay na kandilang ito sinisimbolo ang pagiging bukas sa damdaming magpahayag ng mga deboto ukol sa kanilang panalangin at hinahangad.
Sa organization po kasi ako, ma'am. Ah, Legion of Mary.
Kaya yan ang gawain namin tuwing piyesta. Nag-ano po kami ng Santo Rosario para maaliwalas yung pagprosesyon ng Nazareno.
Mistulang ang pananampalataya ay isang bagay na nakatatak na para sa Pilipino upang makabangon at lumaban. Madalas ito rin ang unang ipinapahayag ng mga otoridad at nasa pwesto sa tuwing dumaranas ng krisis ang bansa.
Kinailangan ko maging matindi ang pananampalataya sa kanya. Kasi bakit? Unang-una, nakikita mo na yung nangyayari. Taggutom na, halos wala kang, wala ka ng pag-asa. May magbibigay ba o wala? Halos wala kang makita ng tao sa kalsada. Yun, himala na rin yun. Kaya naniwala ako na hindi tayo pababayaan na itaas. Nasa kanya ang lahat ng pag-asa.
Lingid man sa kaalaman ng karamihan, tila ang sakripisyo ng mga mamamayan sa bawat dagok na kinakaharap ang siyang mistulang ihinahambing sa kalbaryong pinagdaanan ni Hesukristo upang mas mapatatag ang pananampalataya.
Kasi nung panahon po na, na nagkasakit ako, ah, naging debosyon na po ng magulang ko ang magnobena sa Poong Nazareno para sa kagalingan ko po.
Naniniwala ka kung di ka naman gumagalaw. Kailangan yung paniniwala mo, galawin mo. Pinaniniwalaan mo siya, sumasampalataya ka sa kanya. Gawin mo yung mga bagay na inaakala mo sa sarili mo na ibibigay niya ang lahat ng bagay na pangangailangan mo. Malaki man yan o maliit.
Iba-iba man ang pinagdaraanan, may kanya-kanya mang dahilan. Ngunit iisa lamang ang kanilang pinaniniwalaan.
Sa panahon kung saan ang katahimikan at kapayapaan ay tila mga bagay na mahirap makamtam kahit sa iyong pag-iisa. Gaya nila, paano mo nga ba ipagpapatuloy ang pananampalataya? Ako si Jade Buhoy, nagpapaalala na ngayong Semana Santa, yakapin ang nakaugaliang magnilay-nilay at manalangin. Ngunit maging bukas sa pagmamatyag sa realidad ng bawat pagsubok ng lipunan.